What's up mga boss, mga idolo? Isang magandang magandang umaga, isang magandang araw. Maingay ba yung motor nyo na Motorstar? Yan, Motorstar mga boss, China. So kapag mayroon kayong maingay na motor, ganito yung tunog. Ayan, namatay. Paandarin natin ulit. Yan mga boss, bali ano siya, makalampag. So ayan, pinakita nyo na sa mga mekaniko, tapos sabi nila may sira sa loob. So ganito lang yung first aid niyan mga boss. Ganito lang gagawin nyo muna. Huwag nyo munang ipapabiyak yung makina. So ayan, ganito lang yung gagawin natin mga boss. So yung mga boss, ito yung tunog niya. Ayan o, maka makalampag. Yan. Okay mga boss, ang una natin gagawin is tatanggalin natin tong uh, cover ng magneto. So tanggalin natin mga boss. Tapos mayroon lang tayong sasapian sa loob para mawala yung ingay. Okay yan mga boss, ano, tanggalin natin yung cover ng magneto. So ito yung magneto. So yung mga boss, mayroon tayong pin ng uh, camshaft o timing gear. So ito yon. Pag niluwagan natin to mga boss, mayroong spring. So luwagan natin. Luwagan nyo mga boss, gamit kayo ng Gis na T-range. Ayan. Nalaglag. Yung mga boss, tatanggalin nyo tong lock. Ayan, lock ng pinto mga boss. So ayan, natanggal natin yung nut. So tanggalin natin tong pinakang lock niya. Yan, nalaglag na mga boss. So yan mga boss, may spring dyan. Yan, wag nyo nang, wag nyo nang, hayaan nyo na lang dyan yung spring. Okay mga boss, di nyo na kailangan ng mga tools na special tools. So ganito lang gagawin nyo, tanggalin nyo yung lock ng pin. So yan, pag natanggal nyo na, ah, uh, yun, gumipit kayo ng tuti. Ayan, ay plastic ng ano, langis. Ano ba yun?
Ito lang yun mga boss. Ayan oh. Pit tayo. So ito na siya. Saktuin natin, nakakasya dito. So bali sasapian natin yung pin para umasog do umasog doon sa ilalim. Okay mga boss, ganito yung ginawa ko. Gumipit ako ng plastic na galing sa oil. Ayan. So ganito lang siya kalaki. Isasapi natin siya dito mga boss. Ayan. Ayan. Para maidiin niya yung pin paloob, para hindi gumalaw. So para mawala yung kalampag niya. So try natin mga boss, tapos paandarin natin mamaya. Ayun na nga mga boss, nandun na yung plastic sa ilalim. So nilagay na natin yung lock. Higpitan na lang natin tong G's. Yan, higpitan natin mga boss. So ganun lang yung idea mga boss, Mag- magugupit kayo ng ayan, ng plastic ng oil. Tapos isasapin nyo dito sa lock ng pin ng timing gear. Yun, ganun lang kadali boss, mga boss, wala kayong tatanggalin dito. Tapos balik nyo lang din yung tinanggal nyo saka yung uh, takip ng stator. So balik na natin, then paandarin natin ulit. Check natin yung magiging andar niya. Okay mga boss, naitakip na natin yung cover ng magneto. So andun na yung sapi. Tapos ito na yung andar niya ngayon. So ayan, kumpara kanina. Motorstar. Ayan o, maka, makalampag. Yan. So yan mga boss, uh, ganun lang yung gagawin nyo pag makalampag yung motor nyo. Hindi nyo kaya, kailangan magpabiyak ng <laughs> makina. Uh, kayang-kaya nyo lang gawin yon. So ayun na nga mga boss, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Sana mga boss ay mag-subscribe na kayo, then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin. I-upload pa.